Anong masasabi mo? May bahay na yung anak mo ako?
Oh, masayang masaya ako.
Binisita nga nila mama at papa, pati na yung mga kapatid ko, yung bahay nga na pinapagawa namin ng bebe ko. Tara, samahan niyo ako, ililibot ko nga sila dito nga sa aming dream house. Grabe guys, kitang-kita ko naman na proud na proud sila sa akin. Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ngayong araw ko nga ipapasyal ko nga yung pamilya ko sa aming dream house.
Hi ka. Hi. Hi vlog ko. Hi vlog ko. Hi vlog ko na.
Hi vlog.
Bisita nga nila kami dito sa may Santiago at galing pa nga sila ng Gamu. Gusto nga daw kasi nila makita ng personal yung pinapatayo nga naming dream house. Ang tagal na nga din kasi guys nung huli nilang nakita. Ay ngayon pa lang ata nila makikita ni ewan ko, nakalimutan ko na. Kaya naman ipapasyal nga natin sila doon. Kahit tirik na tirik ngayong araw, pupuntahan nga talaga namin yung dream house. Gustong gusto na nga din nila tignan yun at excited na nga din sila. Pagkarating na pagkarating nga namin ay natuwa nga agad sila mama at papa. Grabe guys, ang laki daw. Pero wag kayo, bungalow nga lang po itong bahay namin. Hindi nga po siya two-story. Madami kasing nagsasabi na two-story nga daw to. High ceiling nga lang po siya. Chinecheck na nga din nila bawat sulok nga ng bahay namin. Syempre, sa loob-loob nga nila natutuwa nga sila. Kasi sa murang edad nga namin, nakakapagpatayo na nga kami ng sarili naming bahay. Grabe nga yung proud ng mga parents namin para sa amin. Syempre, nagpapasalamat nga din kami sa mga followers na sumusuporta lagi sa amin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng followers namin at syempre kay Lord. Lagi na nga daw silang mamamasyal dito guys pag nagawa na nga yung aming bahay.
Anong masasabi mo? May bahay na yung anak mo ako?
Oh, masayang masaya ako.
Kung hindi nyo nga naitatanong guys, kaya nga todo check si Papa ko ay kasi nga foreman nga din siya. May alam nga siya sa paggawa nga ng bahay. Siya nga sana yung kukunin namin na gumawa nga ng aming bahay. Kaso guys, napakalayo nga kasi ng Gamu. Kaya bawat sulok nga chinecheck niya at syempre ina-advisean niya nga din kami. Kitang-kita nyo naman siguro kung gaano nga natutuwa yung pamilya ko dito nga sa aming dream house.
Oh, wow! Beautiful!
Lahat nga ng tanong nila mama at papa ay sinasagot nga ni unli Padyak. O ayan, pwede na! Huy! Diba sabi sa inyo eh, talagang gustong-gusto nga talaga ni Papa na makita nga itong bahay namin. Chinecheck niya nga bawat sulok. Umakyat nga din pala kami dito nga sa aming terrace. Sa likod nga pala guys ay kanal nga po yan. Pag gusto nga namin mag-swimming ay tatalon nga lang kami dyan. Charot! Kaya pag naulan nga ay punong-puno nga yan. Nakakatakot. Pinataasan nga namin tong bahay namin para hindi nga kami abutin pag bumaha. Wag naman sana. Itong pamangkin ko ay nagwawalis na nga dito. O di ba habang bata pa napakasipag na. Naibautin nakmitan. After nga pala namin pumunta sa Dream House, ay syempre pinasyal ko nga sila dito nga sa Unitop Santiago. Binigyan ko nga sila mama at papa pati mga kapatid ko ng pang-shopping nga nila dito kasi mura nga yung bilhin dito sa Unitop.
Yan! Oh!
At ako na nga nagbantay sa pamangkin ko. Pinunta ko nga pala muna siya dito nga sa may playground. Para nga hindi nga siya manggugulo kasi nagsha-shopping yung mga pamilya ko. Nagkaroon tayo tuloy ng anak, guys. Okay nga lang yun kasi nga hindi din naman siya makulit. Laro nga lang siya ng laro. Tuwang-tuwa nga siya. Hanggang dito na nga lang, guys. Maraming salamat po sa panonood. Abangan niyo po ulit yung update sa aming dream house. Kasi nga malapit na nga siyang matapos.